Good morning. Good morning po. Sa lahat po ng subscriber ni Ate Merz, kain tayo, guys. Ayan, meron po tayong pritong bangus. At meron tayong talbos ng kamote at nilagang okra para sa ating partner sa prito. And then, may natira kaming pipino, guys. Dalawang araw na yan din na nakaista. Kaya binalatan ko na rin para maging partner din dito sa aming pritong bangus. So, ito na rin yung magiging sausawan namin, guys. Bukod sa toyo at kalamansi. Ayan, kain tayo, mga sisi. Shout out po sa inyong lahat. Good morning. Ang aming pritong bangus. Ang masarap na aming pritong bangus. Kain tayo, guys. Healthy.
Hawak mo yan.
Ayan, guys. Thank you, thank you, thank you sa support. Thank you for watching.